Kain po kami.
Ayan.
Thank you po sa blessing.
O, yan. Nagluto ako guys ako ng pakbit, bak, pakbitan. Basta yan guys, pakbit yan. Tapos eh, sila rin naman, mayroon siyang adobong sitaw.
Basta pakbet yan guys.
Turo ata ito. Tapos ito naman, long, langka.
Tudo.
Yung nilang, ay, adobo, adobo. Ginataan naming langka yan.
Ginataan.
Tapos ito naman, gusto mo yung chili oil?
Mm-mm.
Ito, garlic chili oil.
Palasa yan.
Yan.
Kailangan ko ng merienda mamaya na malamig.
Kain tayo guys.
Uy, kumain. May kanin pa doon.
Kain tayo dyan. Sarap. Yan ang nag-i-exercise. Kain to, kain to the ano.
Kain po pagkatapos po.
Ayan, ayan eh.
Hello guys! Shout out dyan sa mga ano namin.
Viewers namin.
Sa viewers namin. Naka-live ka yan?
Hindi.
Hindi. Tapos na yan.
Guys, ang sarap nitong ano. Yan. Kahit pasam-pasam lang yan, ha. Sarap. At kinahaponan nga guys ay pumunta kami dito sa bukid ni Lani kasi si Maripe, mm, nagbilin siya sa aking in-laws na pumunta daw kami dito sa bukid. Punta daw kami sa kanilang bahay kasi mayroon daw siyang ibibigay na suso. Alam niyo po ba yung suso? Susong ilog, ganun po. Yan. Punta tayo sa kanila. Ito po yung way ng papunta sa kanila. Di ba guys? Ang ganda ng view. Maganda po dito yung sa place nila talaga. Ito yung type na type ko talaga dito, yung place nila. Wala pa kasing tulay dito kina Maripe.
Ay, si Bambi, dito tayo dumaan.
Ayan pala, makikidaan kami Bambi ha. Wala pang tulay doon kina kuya ma?
Wala pa po eh.
Ah, okay.
Andun po si Kuya nagagawa ng bakod.
Bakod? Saan? Bakod nina?
Bakod po namin.
Ah, binabakodan itong ano niya? Kala ko nagawa sila ng ano na, yung pang ice cream. Tapos, ah, mamaya.
Mamaya po ata eh.
Okay. Sige, dito na.
Ah, si Maripe, andito.
Si Maripe. Dito guys yung place nila Maripe. Ito yung sabinan niya. Yan o, dyan. Dyan yung sabinan niya.
Ay, siya, may aso rin pala doon.
Bambi, yung aso ganito, hindi ka nangangagat ito? Hindi ah.
Nagtitigo na nga ako ng suso.
Ah, pinuputulan mo? Yung aso mo.
Madami-dami mo na ang gwardiya pala.
Daming aso ni Maripe.
Ay, yung kanila yan, hindi yan. Shit! Ako'y takot.
Takot ako sa aso mo, Pe, ha?
Sabi nila, di na, yung katipating hindi daw nangagat. Ano, what? Si Gilaysa, itinuklaw nga, ay di ina, naihanger niya sa atipati.
<laughs>
Sabi hindi nga daw nangangagat eh.
Ito, nandito na tayo guys sa color game. Color game house.
Color game.
<laughs>
Color game.
Color games house.
<laughs> Ay.
Ha?
Karne ito.
Wow!
Ayan oh. Mm.
Ayan oh, dito na, hapon na nga lang dito guys, kaya madilim na naman ang aking vlog.
Oh.
Sabi niya, bibigyan niya daw kami ng ano, suso. Ay, pinuputol. Ay, malalaki na pala ngayon.
Mm. Mm.
Ano, Lan?
Ilang araw na to? Pangalawang, ah, pangatlong araw na to ngayon.
Hmm.
Nakasuka. Pinay sa ang lahat. Ano, kayo na lang magtigaw.
Ayan.
Tiguhan natin muna.
Sige, maaga pa naman eh.
Ah, sige. <laughs>
Oh, ito oh, ito yung bombahan nila, Maripi oh. Laking tulong na. Ito pala oh, ma'am, ano, sis Leonie. Oh, ito oh. May saminto na siya. Yan. Basa, babasain ko si Maripe. Ay, patay ang bomba. Pero nabubuhay po ito ha.
Nabubuhay yan.
Nabubuhay po yan.
Mm-mm. Kahit hindi na yan inanuhan ng ano.
Ito guys, oh, ano kayo niluluto ni Maripe dito? Kanin yun, pe?
Hindi, yung karne na may dugo ba? Parang bulalo.
Anong, ano? Ay, yung dala mong ka, ka, ano kanina?
Oo.
Ah, sinabawan?
Yan. Oo.
Sinabawan siya.
Wala dyan ang biyanan mo, pe.
Nandun, nagpapanday.
Ayan, ito yung lutuan nila sa labas.
Ay, negro nga yung kaldero sa kahoy.
Tapos, ito yung kusina nila guys. Yan. Ito nga pala, shout out din pala kay Mister Rich na ito yung babong niya dito sa kusina.
Gamitan.
Yan oh. Okay na. Pero hindi pa pala. Ah, ito pa pala. Ano pe, no?
Ah, ayan na.
Itong saminto pala. Hindi namin napali...
Buksan natin para madilim.
Buksan natin. Hindi namin napaliwanag ito kay ano, kay maano, kay Sis Leonie. Ito pala.
Sige.
Anong buksan yan, pe? Ang dilim ng bahay mo.
Ay, yung isa kasi ay parang ano. Mm.
Arin.
Ayan naman, yung uh, hello po, Ma'am Leonie, ah, yung pera niyo po na pinadala sa akin na pangdagdag sana ng negosyo po namin para sa ulam ay hindi na po namin ipatuloy dahil nasubukan po namin yon sa katutubo ay hindi po, mahina po yung ulam na yon.
Oh.
Kaya yung binili na po namin, ito na po, binili naman semento, flooringan namin.
Ayan, oh. Sinamento na pala dito. Dito sa salas nila. Flooring na siya. Tapos ano pa?
Tapos yung sa ano naman, ito naman ang nabili na para sa C R na lang po.
Ayan, galing.
Ito po, inidoro. Tapos yung ano po doon, may bakal pa po doon na nabili namin.
Doro.
Tsaka may labis pang semento.
Ah, meron pang semento?
Ayun. Uh, para sa C R, pero kulang pa yan.
Ah, very good.
Dadagdagan pa namin yung pagbili.
Ito, semento para sa C R.
Oo. Yan, semento.
So, ulitin natin to, Ma'am Leonie. Ito, oh. Ito daw po ay, ano tawag na dito?
Yung inidoro man yan dito.
Inodoro po ito. Yan, ito para sa C R.
Para sa C R.
Tapos yung sinasabi mo ay,
Yung sa ano, bakal, may bakal kami nabili, dalawa. Ay, yung ano, hollow blocks hindi pa po namin nabili. Kaso naipit, ayun po.
ah, mayroon silang tubo para sa ano,
May tubo po. Yung ano na yan, yung bakal.
bakal pala. Ito, steel bar na bakal.
Bakal. Steel bar. Mm-mm.
Gagamitin nila sa C R. Hindi lang po makita kasi po nadaganan na yun, oh, mga bakal.
Yan na.
Yun. So, yun, ga, so, yun po, yung, na, yung nabibigay niyo po ay ano, may pakinabang naman po.
Parang kulang ng kulang sa kulang <laughs> na
Tapos kay Mister Rich, yung yero, hindi pa po, na, napakinabangan naman na po. Ayan po, oh. Hindi pa nga lang po okay na okay yung pinagkabitan, pero okay na po yan, malaking bagay po yan sa kanila. Ayan.
Sa ano yun?
Busy. Ito po yung ice creaman nila, oh, na mga tube. Yan. So, ang laking bagay, guys. Tapos, ito yung pinuntahan namin dito kasi sabi ni Maripi, may suso daw sila.
Mm. Ito na yung ano oh. Ay, nalagpasan ko na.
Ah,
Tapusin muna natin para pagluto nyo na lang.
Bakit wala kang bangko dyan?
magbangko ka naman. Ibibigay na daw ni Maripi ng putol na. Yung kanyang <laughs> ano, suso.
Ay, hindi naman kayo na ano, mamaya pa yata kayo diyan kaya maghapunan.
Hindi. Busog naman kami eh.
Ah, mag-uwi na rin.
Busog kami.
Magdadala na lang ng kanin.
Tignan nyo guys, ang paligid nila dito oh. Provincial life. Diba? Sinipon sila ni dun sa usok ng ano kanina, pagluluto.
Hindi lalabas kasi.
<laughs>
Katulad nito, oh, open.
Yan. Maganda dito sa kanila, oh, presko. Ayan. Pe, daming isda. Maliliit nga lang. Ayan.
No, manglamba tayo dito.
May lambot kayo? Hindi na makakain yun.
Hmm?
Hindi na makakain.
Kaya nga. Magtrabaho na ako sa kabila kako para sa anak ko sa sarili.
Mm-mm.
Tinanong ko yan. Ah, tahi, tahimik yan. Kasi alam niya na, iwanan ko talaga kung ganyan-ganyan na. Mga kapatid niya, walang mga pakialam.
Malaki na? Ay, <laughs> maliit pala. Gusto mo?
Hmm.
Pwede mo na.
Ayan, hati kayo.
<laughs> Ha?
Oh, sabaw.
Matamis pa rin ang sabaw niyan.
Ewan, tikman nyo. Kung ayaw naman, di itapon natin. Tikman nyo muna.
O, itapon mo na.
Sarap mo na.
Parang tuyo, tuyo, pang tuyo na eh, ganun.
Mm. Masarap. Favorite ko to guys. Wow.
Ito. Iwan ko itong isa.
Ay, siya. Biakin mo yan, ay.
Ikakayurin din ito. Dadagdagan pa nga ito.
Parang bulok na yan, ha?
Ay, parang bulok na nga siya.
Mm-mm.
Baka hindi na pwede.
Huwag mo nang biakin.
Pagdating sa bahay, lalagay natin ang kita namin ay two three.
So, tayo dito guys sa aming maisan.
Uy, sakit lang talaga ang mais yung ano, ano.
Mm-mm.
Dahon na gano'n.
Yan. Dati guys ay ang pangit nito. Ito pala guys ay pinatubigan.
Pero ang ganda.
Kanilang natapos.
Susunod talaga na pa-insekto, yubal na talaga, te.
Para ano kapit ano.
Oo. Pangit pala yung ber, uh, pangit pala yung bertraco.
Ayan ang mga mais oh. Ito. Ganda na ng mais. Ayan, ito hanggang doon. Siyempre, hindi tayo banda, pupunta banda doon. Ayan. Matubigan na sila. So, yan siguro lalaki na ang kanilang ano, laman ba. Ito, oh, tanyo guys, oh, dalawa-dalawang laman. Yan sila. So, sila ni daw, dadalaw din daw sa kanilang mais.
Videohin natin. Ay, aso guys, lubog na kami.
Ayan oh. <laughs> Hindi kami basta-bastang pwedeng pumunta doon kasi nga, eh, syempre, mahirap na kasi madamo yan, baka may ahas.
<laughs> Hindi na makita.
Ito oh, ang gaganda. Wag lang nakawin pag pwede na. <laughs> Baka ihawin. <laughs> Pang ano, siguro one week yan, pwede nang pang ihaw. Naglalaman na ito eh. May laman na po yan. Magkakalaman na sila. So yan guys. Ay, oo nga. Bakit nga parang binuksan nga ito lan? Tingnan mo, bakit ito tinesting siguro? Bukas eh. Ayun oh guys oh. Ayan oh. Siguro tinesting po ito, nabuksan. Nakakaloka. Ayan naman tayo sa Nakawan Blues. Wag naman sana. Wag na sanang maulit yung nangyari dati na sa gitna pala guys, wala nang ano, wala nang bunga ba. Naubos na. Kawawa naman yung kagaya naming mga farmers na nagpupuhunan ba. Hindi po biro ang pagpupuhunan ng mais.
Binhi pala ang
Binhi pa lang, lalagnatin ka na sa presyo.
plus abono.
Plus abono, plus yung patrabaho mo pa, plus yung pagod. Di ba yung pagod? Okay lang. Yan. Napakwento na. So, ayun guys, ito yung aming mais na nakakatuwa. Ayan. O, di ba? Mga mais namin. Yan. Claim natin yan na ano, makaani tayo na makabawi tayo kasi two times tayong hindi ano, naka nakaani ng hindi maayos.
Tama.
Pero okay lang naman, ganoon talaga. Sabi nga nila, paswertehan daw po yung pagbubukid para makabawi naman tayo guys.
Okay. Hmm. Lubog na kami guys. Hindi kita ang ano.
Hindi kami <laughs> ayan oh.
Alam mo, nakakatawa yung nasa gitna, humabol.
Dito pala guys ay mayroon na pong mga umani. Yan na po yung mga nagbibilad dyan. Sila po yung mga kauna-unahang mga ano, ah, nagtanim. Tapos ayan po, nakaani na po uli sila. So ito po uli, inuulit po uli itong kalsada pong ito ay pwede pa po itong ah, pagbiladan. Ito po ay National Highway. Kaso nga lang po ay hindi na po siya natuloy na ano, gawin ba. Kaya ito, putol po yan both side, dulo sa dulo. So yan guys, kaya pwede pa po itong daanan kasi po baka may makapansin na naman bakit um, may nagbibilad dito sa kalsada, idaanan po yan ng mga sasakyan. So ngayon po ay pwede pa po biladan yun. So ayan guys, andito na po kami dun sa ano, sa bukid naman nila Lani. Dito po ay yung ano, ang bukid po nila malapit po dito sa ano, uh, sa bahay ng aming in-laws. Ito naman po yung mais ng papa.
Baligtad na ngayon guys.
Oh.
Babae na ng bukid.
Abo! Nauna pa sa amin si Abo. Ano yun?
Nagagamba.
Nagamba? Ang ganda din ng mais ng papa, oh. Matatangkad. Ayan. Dito tayo. Wala naman makita dito. Hindi pwedeng mag-isa lang dito. At baka may, may loko-lokong tao. Wala, wala naman ditong ganun, guys. Ay, ang lalaki ng...
Kami lang ang loko-loko, char.
Kami lang ang loko-loko talaga ni Lani.
Ayan oh, grabe, tatangkad ng mais nila Lani. Ba't ganyan ang mais nyo Lan, ang tatangkad? Oh.
Kaya nga.
Ito yung kanal oh, dito.
Sana all matangkad dyan.
<laughs> Sana all matangkad.
<laughs> Tira mo naman, oh. Diyos ko po. Malayos.
Tingnan nyo guys ha, oh. Tingnan nyo kung gaano katangkad yung mais nila. Anong, ano ba ito? Dekalb?
Hindi ko alam, Pete. Parang dekalb.
Ah, dekalb.
Di ka, di ka may mga number yan?
So, grabe talaga guys, ang tatangkad ng mais nila oh. Yung mais namin tama lang, pioneer po kasi yun eh. Hindi tayo makakapunta doon sa mais na kabila eh. Yan. Ayan oh, mais nila. Ang tatangkad. Maganda ngayon ang mais. Feeling ko guys, lahat po ng nagtanim ngayon, sana nga po, tingin ko lang ha, parang magiging maganda po ang ani. Feeling ko lang.
Claim natin yan.
Claim natin yan para naman makabawi tayo.
At sana po'y walang kalamidad na dumating. Yun ang number one dyan.
Ha?
Walang kalamidad na dumating.
Oo, dahil walang kalamidad na dumating. Parang maayos po lahat talaga. Yan. Yan, dito na lang tayo sa unahan ba? Ayan oh, si vlogger. Soon to, soon to vlogger, Lani. Magiging, magiging vlogger na din po yan. Gagawa tayo ng kanyang account. Ayan na, tayo na guys. Balik na tayo doon.
Oo nga pala ng kalamansi sila niya. <laughs>
Kukuha pa. <laughs> Ano?
Ay, Diyos ko po, Rudy. Kukunan ko nga na iba.
Bago kami pala guys umuwi, kami pala guys ay kukuha muna ng kalamansi. Kasama namin dyan yung aking pamangkin, yung anak ni Ate Erlene. Sumama siya sa amin dito sa bukid. Gusto daw niya makarating dito. So first time niya pong makarating dito sa ano sa bukid, dito sa aking uh, place ng aking in-law. So ayan guys, natuwa siya sa mga kalamansi kasi nga naman sa bayan, doon sa kanila, binibili pa po yung mga ganyan, yung kalamansi ba. Eh dito, libre lang po yan.
Guys, ang dami
Madami yan dito. Naming kalamansing nakuha. Ayan oh. Isang puno lang po yan. Ano na yan. Pero ang dami pa rin po guys dito. Madami kasing puno ng kalamansi dito. Ayan oh, sila Lani nangunguha pa. Ang dami din nakuha.
Ay, shit. Hindi na naglaki yan sa baba pala, te.
Ay, ito pala oh, ang dami. Ayan pa guys oh. Napakadami. Sa likod meron din. Kumuha ka na rin, Ken. Kuha pa. Ito guys, ibibigay namin kay Ate Erlene yan kasi pupunta kami ng Sablayan bukas. Yan. Yun lamang po ang aming vlog sa buong maghapon. Thank you so much guys sa panonood. Ingat po tayong lahat.